Good night, guys. Ang lamig. Hi. Hi, Jay. How are you? It's time to sleep kasi magti-10 na. May pasok ako bukas maaga. Wow naman. Panalo sa heart. Mega love shout out, guys. Hi. <laughs> Ang pangit ko. Mega love shout out. Shout out out. Divine. Hi. Ma'am Loves. Kamusta na kayo dyan? Tulugan time na. Huh? Kapag live. Kasi di na nakakapaggawa ng content lately. No time no. No time no see. <laughs> No time no see. Oo nga. Wow, may three viewers tayo. Kamusta na ang lahat? Kamusta dyan sa Pinas? Thank you sa likes, guys. Ay, lamig. Ang lamig pa din sa Japan. Okay na sana siya eh, last week. Wala akong makeup, guys, ha, kasi ano, patulog na ang lola nyo. Aray ko. <laughs> Tumuwad. Ayan. It's time to sleep. Namiss ko mag-live dito paminsan-minsan. May backup ako na cellphone na isa sa likod. <laughs> <laughs> May backup na cellphone. Hindi na ako nakakapag-computer. Kasi mga dapat 9 o'clock tulog na ako. So medyo na-anxiety ako ng konti. Kaya parang masarap mag-live saglit sa YouTube. Diba? Kamusta na ang buhay dyan sa Pinas? Mainit ba? Malamig? Kasi dito sumobra lamig. Dapat ano na ngayon eh, cherry blossom na. So, <sighs> dapat hindi na malamig pero biglang nung isang araw 16 degrees guys. Tapos biglang nag ano, 1 nung pagpasok ko sa trabaho ko na isang araw, grabe paglabas ko 1 degrees. As in, kulang na lang mag-snow ulit. Yan lang. <laughs> Kamusta na kayo? Siguro, ay, iabot ko lang ng 8 minutes to. Naka 4 minutes na ako mag-live. Kamusta na kayong lahat? So, eto, nag-live na naman ako na walang makeup. Ito yung raw vlog talaga. Raw vlog to. Raw live. No makeup live challenge. Ayan, sa ilalim tayo ng kumot. <laughs> Dito tayo sa ilalim ng kumot. Ay, maganda pala ako sa dilim, oh. <laughs> I'm pretty in dark. I'm pretty at the dark. Ma'am po, pati ulo damay. Init din dito, pati ulo damay. Lalabs. <laughs> Maganda pa rin, ma'am Lalabs. Ano ka pala? Islam ka din? Islam ka din pala, Divina? Yun, kakatapos lang ng Ramadan, di ba? Kahapon. Ang ganda naman ng ano, commenters. Puro puso. Winner sa puso. Pag si Jet talaga nag-comment, pak na pak talaga yan. <laughs> Ay, nakakatuwa. Basta ingatan natin ang mga sarili natin. Masarap din to eh, kasi naalala ko tong YouTube kaya hindi ko siya mabitaw-bitawan kasi parang naging ano ko siya, naging stress reliever ko siya nung pandemic. So, ang dami kong memories dito sa YouTube. Kaya, hindi ko siya mabitaw-bitawan. Chine-check ko pa din yung analytics ko, tas yung mga friends ko. Kaya, thank you sa papuso. Oh my G. Dami. Ang cute no, kasi pwede ka na mag-like sa puso. Pwede ka na magpalipad ng puso. Pa-heart-heart, no?
Sarap umuwi sa Pilipinas, no? Kasi nakakaano. Uy, may green screen na pala ngayon, no? Ang galing, no? Wait lang, hahanap akong green screen. <laughs> Ito, green screen. Schedule ko sa trabaho. Yan. Hindi, ito na yung schedule ko sa work ko. Yan yung may ano, may dot, dot, dot na orange. Yan yung schedule ko sa work ko. So, ginawa ko siyang green screen. <laughs> Diba? Yan yung pasok ko. So, day off ko today. April 1. Tas bukas na yan pasok. Tama ba? Ah. Dalawa pala pasok. Ano araw ngayon? Uno. Mali pa. Ah, okay. Ano pala yan? Nung March. Nung March. Nung March pa pala yan. Sorry. Nung March pa pala yan. So, this is my face, my bare face without makeup and ready to sleep. So, ang una ko lang, ang ginawa ko lang, nag-bathtub, naligo, tapos nag-cream, nag-body, ano, skincare. Siyempre, yung routine natin, ating skincare, yan lang. Good night, guys. So, it's 8 minutes na. I love you, Divine. Thank you, Je. Salamat sa inyo. May humabol pa pang-apat. Sino ka? Ah! Nande pink. <laughs> Pink. なんで電話しても出ないの？ <laughs> ありがとうございます。Uy, may nagpalipad limang 1,000, 1,000 yen. Oh my G. Buhay na naman ang aking analytics, ang aking revenue. ありがとうございました。今から寝ます。 <laughs> おやすみなさい。 <laughs> Good night. Good night, everyone. <laughs> 面白いね、これ。なしにするか。うん。おやすみ。 Good night.
Bye-bye. おやすみなさい。じゃあねー。 <laughs> Bye-bye. Good night. Good night, guys. あれどうやって消すのこれ。ん Thank you, Pink. 1000円もっと欲しいな。 <laughs> もっと一個ちょうだい。あと一個1000円ちょうだい。最近少なかったもん。うん、痛い痛い痛い。ストレスになっちゃって最近。バイバイ。バイバイ。Ano nangyari? Kaloka naman to. Yan. Okay. Good night.